Mga bagong post gamit ang kanyang tiyan at ilong mula kay Tuğba Büyüküstün, na nagbibilang ng mga araw upang maging isang ina. Si Tuğba Büyüküstün, na maligayang ikinasal kay Engin Akyürek mula noong 2016, ay nakakaranas na ngayon ng baby excitement. Ang sikat na aktres, na nagbibilang ng mga araw upang maging isang ina, ay nagbahagi ng kanyang bagong larawan sa pagbubuntis sa kanyang mga tagasunod. Sina Tuğba Büyüküstün at Engin Akyürek, na ang pagkakaibigan sa serye sa TV na Fatih Harbiye ay naging pag-ibig sa paglipas ng panahon, ay ikinasal noong 2016. Ang sikat na mag-asawa, na kamakailan ay nagbahagi ng pangunahing papel sa serye sa TV, ay nakatanggap ng magandang balita tungkol sa isang sanggol sa mga nakaraang buwan. Sa totoo lang, gusto naming panatilihing pribado ng matagal ang aming pagbubuntis at kaligayahan, ito ang aming karapatan. Sa madaling salita, masaya kami, kontento at maayos. Inihayag ni Tuğba Büyüküstün na magkakaroon siya ng anak sa isang programang dinaluhan niya sa Italy. Ang sikat na aktres, na nagbibilang ng mga araw para yakapin ang kanyang anak, ay ibinahagi ang kanyang mga bagong post sa kanyang mga tagasunod. Si Tuğba Büyüküstün, na nagpost para sa camera kasama ang kanyang asawang si Engin Akyürek ng ultrasound na larawan ng kanyang sanggol, ay nagsulat ng tala sa mga frame na kanyang ibinahagi, 20 linggo ng sunod-sunod. Nakatawag pansin ang lumalaking tiyan ng sikat na aktres na hindi pa nag-aanunsyo ng pangalang ibibigay sa anak. Sa kabilang banda, ipinahayag ni Tuğba Büyüküstün ang kanyang damdamin sa unang pagkakataon ilang linggo na ang nakalipas. Sikat na pangalan, napakasaya namin, nasa mabuting kalooban, salamat sa Diyos. Sa totoo lang, hindi marami ang masasabi ng isa. Sabi niya, magbabahagi kami ng detalyadong impormasyon sa paksa sa iyo Palem, makita ka sa mga bagong video.